Taas mo nga yung short niya, Nico. Makikita yung ano niya. O, ligo ulan ni Kuya Ethan. Hindi naman malakas yung ulan, naligo ka. Okay na yan. <laughs> Ba't may paganyan-ganyan pa? Naligo ang Kuya Ethan, naligo sa ulan. Ikaw, Johan, gusto mo rin maligo? Hmm? Pagbignaw, maligo na kayong dalawa ni Kuya Ethan. Kuya Ethan, oh, naligo sa ulan, oh. Oh. Di naman malakas yung ulan, eh. Ha? What's that? Hina ng ulan, oh. Ba't ka naligo? <clears throat> Ha? Tan? Ethan? Hello. <laughs> Friendly, eh. Ba't ka naligo sa ulan? Ang hina naman. Ha? Oo, oo, oo.